Good morning mga ka-greeners! For today's video ay gagawa tayo ng balag o trellis para sa ating sayote. Kung napanood nyo ang aking previous vlog tungkol sa pagtatanim ng sayote sa sako, noon di ko ginawan yun ng balag dahil pinapagapang natin yon sa puno ng guyabano. Pero ngayon, gagawa natin ito ng balag para madali na tayo makapag-harvest at para di na tayo mahirapan. What's up mga ka-greeners? Welcome sa panibagong hingal ng ating araw! Kung napapansin nyo ang kahoy na ito, ito yung kahoy na ating gagamitin para sa paggawa ng balag o trellis. Kaya samahan nyo ako mga ka-greeners! Dahil dito lang naman natin balak magtayo ng balag o trellis ng ating sayote, so hindi ko na hinakot ang kahoy na ito mga ka-greeners. Kusa ko na lang itong inihagis para di na tayo mahirapan. Dahil sa may kataasan ang kahoy na ito, kaya sinusukat natin para di masyadong mahaba o mataas sa aking height. Dahil nakuha na natin ang saktong sukat para sa ating balag, so puputulin muna natin ito mga ka-greeners. Pinapatulis natin ito mga ka-greeners para madali ito matusok sa lupa. Dahil may butas na ito mga ka-greeners, kaya diretso ko nang itinutusok ang ating kahoy. Dahil dati, dito ko rin nilagay yung ating alagbati.
Para maging matibay ang ating poste, pinupukpok ko ito mga ka-greeners at nilalagyan ng bato ang mga butas para mas matibay. At nakatayo ng ating poste at panahon na para lagyan natin ito ng alambre. Handa na ang ating kawayan para sa ating balag. So ito yung sinasabi ko sa inyo na sayote na ating ginawa ng balag. So dadalhin natin ito para may magapangan na siya. Hinahakot na natin ang mga materyales na ating gagamitin. At syempre, ang ating sayoting paggagapangin.
At lalagyan din natin ito ng hagdanan para di na mahihirapang umakyat ang ating sayote.
Ayan na ang ating nagawa mga ka-greeners! Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. God bless and bye-bye!